Ari pong mga kalakal na rin diretsong Balintawak, oh.
Kaya lang.
Balintawak po ba ang dala niyan? Ay, ari po pinamili rin ninyo, tita. Ay, ilang araw po kayo magtitinda dun sa Balintawak?
Hanggang bukas lang na maga. Ako galing ng biyahe.
Ah, galing ka pong Balintawak.
Oo, galing ng biyahe.
Ari po ay ano, barangay Mangilag pala rin, Mangilag. Mga taga ano ho ari. Mangilag ito ano, barangay Mangilag ano.
Maryland to, Maryland.
Maryland. Inaantay lang po ninyo yung jeep. Oo. Supre. Thank you po. Dahil Batangas po aray. Tayo po may sinadya din eh, tapos tayo bumili na ng buto. Diyan ho tayo bumili ng buto pala oh. Concepcion po. Buto po ng anong tawag ba din. Bumili po tayo na rin. Tambuli, upo.
Ayan ho, kataho ay kalulusong laang ng bukid, oh. At katanga ho ay may pinuntahan. Ay di sabi ko nga ho sa inyo, bumili na rin ako ng upo tambuli. Oho, na pananim. At gawa ko ho, pagka tayo may nilakad ay dire-diretso na po ba? Kumbaga isang lakad, dapat mas marami po yung magagawa. Oho. Yan. At saka po yung napagtanungan natin kanina na mga biyahero po yun, biyahera, oho. Ay ano po, sila daw po ay tumitinda ay sa Balintawak, oho. Yun sila po ay doon sa palengke ng, sa Cloverleaf po ba? Cloverleaf, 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 oho. Doon sila. Yan, doon po nila dinadala yung mga gulay po nila. Ay tayo nagtanong sa kanila ng kangkong kung sila kumukuha po ba. Ay hindi daw po. Kaya yun, kaya nabanggit ko po ba, napag, nagtanong po ako ay, basta po ganong may mga pagkakataon dapat pagtanungan po ay ako nagtatanong. Oh, ay ngayon po naman, ay di kalulusong nga laan natin. Wala na rin akong magagawang maigi. Ay susulyapan ko dun yung ano, yung kabuti po. Oho, tara, sama-sama po tayo at maigi rin. At sayang, yan, tayo po papuntang Labak. Papunta ka tayong Labak. Baka po tayo makakaispat doon. Maigi rin pang ulamain. Saan nagka tayo lulusot din na. Mm. Diretso bisita na rin ang palayan po.
Yung tikling, oh. Ah, ay nalipad. Nakakover sa damuhan. Yung mga tikling. Ah, mahigit may tubig po lahat ng palayan, no. Ay, doon na muna sa kalabakan tayo. Ah, ay, hindi kita ang bundok. Mm. Yun lang po yung aninag na yan. Yan, bundok na po yan. Makadali tayo ng kabuti. Hindi na ho tayo sa sagingan dadaan. Ako po pa man din may dalang lalagyanan, no. Masistema nga po ay pag may dala tayong ganari. Minsan hindi pa nakakadali. Lulusad na tayo din eh. Nasaan ang kabuti? Wala. Meron dito, hindi na natin naabutan, no? Yan, mga hindi na po naabutan. Are, oh. Isang maliit. Dami na sirang kabuti din eh. Yung isa, oh. Ay, ay, lutay na. Lusaw. Mahina-hina na po. Sa gilid. Wala.
May mga nasira po yan, no? Sayang. Wala ay, walang ano, ibang nagpupunta ata din ay. Oh. Ang dami nasirang kabuti, oh. Sayang yun pa, oh. Doon sa kabila, titingin po tayo. Mukha tayo may mga maaabot pa doon. Eh, eh. Kabuti, kabuti, nasan ka? Dito muna tayo. Kabilang side. Wala. Hindi po napapatsyempong meron na yan, oh. Mm. Wala. Puro pinagkaibutan ng labuyo. Oh. Wala po. Di isang piraso po. Yan, yan. Ang dami po nasira, ano siguro yun, eh, kagahapon lang. Ibig sabihin, sayang. Tapos kung kailan po naman tayo nagpunta, di wala. Ganun po talaga, ano, pagkakataon. Wala. Tikling o bilis. Mga uwak. Wala po. Tayo po naman nagbaka sakali din lang. Ya, kumusta na po ang panahon sa inyo? Hindi ni po sa amin ay, oh. Maulan na naman. Bilis na naman kumarbo ng damo.
Sinuwerte na, hindi lang binuwinas. Oo. Sinuwerte na, hindi lang binuwinas. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, wala, tayo pinagbaka sakali laang. Yan, ingat po lahat. Ano po, kung di pa po sasubscribe sa akin channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang po. Bye.